Good morning mga kapaksit. Dito tayo mga kapaksit. Subok tayo ngayon. Bali ano mga kapaksit. Ah, try natin mag-casting uli. Subok tayo ngayon mga kapaksit. Laki ng hibas mga kapaksit oh. Time check nga pala is mga four thirty ng umaga. Pagpasensya nyo na pa kung madilim pa yung ano natin mga kapaksit. Abang lang kayo mga kapaksit ha. Punta tayo dun sa dulo. Kaso is problema mga kapaksit, may nakaano. May nakaano mga kapaksit, may may barko. Tingnan mo mga kapaksit oh. Kaya subukan natin dun. Ayun, ayun. Boss. Oh, ay, daming aso mga kapaksit. Ay, daming aso. Bali mga kapaksit, update ko na lang kayo pagdating natin doon sa spot para makaagis tayo habang papunta tayo doon. Mga kapaksit ha. Iwan natin to. Sige mga kapaksit, update ko na lang kayo habang papunta tayo doon kasi delikado eh. Sobrang dulas talaga mga kapaksit. Mga kapaksit, yun lang. Nakakasad mga kapaksit. Wala na tayong masisimot doon kasi may nakauna na sa atin, may nanglambat na oh. Kita nyo ba mga kapaksit? Ayun oh. Dami pa naman nila mga kapaksit ng lambat. Ah, siguro mga ah, mag-isa lang siya mga kapaksit. Bali, nilagyan na na ng lambat mga kapaksit. Ang aga niya mga kapaksit. Naglagay siya ng lambat tapos binabula, binabulabog niya yung spot. Grabe naman mga kapaksit ay. Ang aga niya. Dito na lang tayo sa gilid mga kapaksit muna. Subok-subok muna tayo dito sa malapit maghagis mga kapaksit. Labog mga kapaksit, binulabog. Meron po nakauna sa atin mga kapaksit. Wala talaga mga kapaksit, inunahan tayo. Inunahan tayo mga kapaksit. Wala tayong magawa. Mas may maaga pa pala sa atin yung nanglalambat.
Eh ngayon, bihira na lang. Kasi ano mga kapaksit eh. Ah, wala na ganong isda. Kasi dami na rin nanglalambat rito sa amin. Dami nanglalambat kaya bihira na lang talaga maki makahuli rito. Lakas pa ng alon mga kapaksit oh. Lakas ng alon kasi ano. Ah, lakad tayo mga kapaksit, subok tayo maghanap ng ano. Subok tayo maghagad, maghanap ng mga shell. Daming shell rito mga kapaksit. Para pwede natin gawing kilawin mamaya. Gawin natin kilawin. Ito mga kapaksit oh. Yan, shell yan oh. Isa. Ito mga kapaksit, meron na tayong isa. Mm. One. One down mga kapaksit, meron na. Ito po mga kapaksit oh. Ito. Dalawa na mga kapaksit oh. Dalawa na yung nakuha natin. Yung maganda mga kapaksit. Marami rito mga kapaksit. Maraming shell rito kaso di lang tayo marunong maghanap. Sila mas sanay na kasi yung maghanap ng mga shell mga kapaksit, kaya alam nila yung mga butas ng shell ba. Kasi may mga butas din yan mga kapaksit eh. Sa atin kung meron lang nagpapakita, yun lang yung mahuli natin. <clears throat> Yan. Hmm, tatlo na, pangatlo natin mga kapaksit oh. Lima mga kapaksit. Ito, anim. Pang-anim mga kapaksit. Ito mga kapaksit. Pito. Walo. Yan. Dalawa mga kapaksit oh. Walo mga kapaksit. Ito mga kapaksit oh. Siyam. Siyam. Siyam.
Ah, ah, sampu mga kapaksit. Ito pang sampu. Hmm. Ito mga kapaksit oh. Oh, ha? Hmm. Labing isa. Hmm. Dami-dami na rin mga kapaksit. Laki mga kapaksit oh. Yan. Hmm. Dusi. Pandusi natin mga kapaksit. Mga kapaksit, nilinis natin yung litob mga kapaksit. Ito yung litob, gawin natin kinilaw. Yan. Papakita ko lang sa iyo. Kasi wala tayong ano, gamit na pambukas, kaya dinikdik lang natin tapos linisan natin mga kapaksit ba. Para may pangkilaw tayo, mukhang ulam. May ulam naman akong dala dyan mga kapaksit. Ah, lechon manok. Eh kaso masarap talaga magkilaw eh. Ah, anuhin to natin mga kapaksit, ah, magantay-antay tayo dito. Kasi hindi pa ako uwi, aantayin ko yung pagtaas ng dagat. Abangan ko dyan yung ano, sa spot yung mga baka may kakagat. Kaso sobrang hibas ngayon eh. Sobra talagang hibas mga kapaksit. Dami na rin tayong nalinisan mga kapaksit. Ah. Dami na tayong nalinis na litob. Pakita ko sa inyo mga kapaksit, ito marami na rin. Hmm. Marami na rin mga kapaksit. Hmm. Dami niyan. Hindi pa naubos. Oh, ito pa. Yan. Didikdikin na lang natin para mabilis. Hmm. Bilisan natin mga kapaksit. Hmm. Hmm. Ay. Yan. Hmm. Sige mga kapaksit ha. Yan mga, mga kapaksit, tapos na natin nalinis yung ano, yung ano natin, yung litob natin na kinilaw. Ito na yun. Tapos na natin nalinisan mga kapaksit oh. Hmm. Yan na yan mga kapaksit oh. Ito na yun. Hmm.
Ito na yun mga kapaksit. Dami mga kapaksit. Lagyan natin ito na suka mga kapaksit. Hmm. Daming sili ng suka natin mga kapaksit. Oh. Lagyan natin ng suka. Wow. Yan mga kapaksit, nilagyan natin suka. Maya-maya ng kaunti mga kapaksit. Hmm. Hmm. Yan na yan mga kapaksit. Oh. Suka na yung ano. Mamaya-maya na yan. Anuhin natin to. Hintayin lang natin saglit. Balak ko munang maghagis doon mga kapaksit. Maghagis muna tayo, baka makakuha tayo ng barakuda. Eh di maihabol natin sa pangkilaw. Diba?
A few inches later.
Kain tayo mga kapaksit. Kain tayo. Kain tayo mga kapaksit. Kain tayo kakain sa ano. Diba? Tayo kakain sa ano. Ah, kanina pa tayo nagagis mga, mga kapaksit. Walang walang dawit. Punta na lang tayo ng ulan. Wala pa rin. Kain na tayo. Ito pala yung ginawa natin ano, ilaw kanina. Ilaw na litub. Yung ginawa natin ilaw, yung ilaw. Uh, ano na natin siya. Ayos na natin.
Pero maliwanag yung gawa pa. Ilaw. Yan. O, di ba? Sarap na mga kapaksit, oh. Okay. Kain tayo. Ay, ay. Hindi tayo kakain mga kapaksit. Pagpasensya nyo na. At least, kumupa na yung ulan. Tapos, may ulam tayo. Dala tayong kanin at saka ulam. Lechon manok. Oh. Lechon manok yung ulam natin. Tsaka yung kinilaw. Eh, dami-dami rin ito mga kapatid. Di natin ito maubos. Kaya, kain na tayo. Sarap na ulit mga kapatid ko. Hmm. Sarap mga kapatid. Gandang tanawin dito mga kapatid. Oh. Kain tayo sa gilid ng ano. Gilid ng tulay.